Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang soberenya ng pagpili at pagpapakilala ng Diyos sa kanyang sarili. Ang soberenya ng pagpili at pagpapakilala ng ating Diyos sa kanyang sarili, mga ginigiliw. Ang Diyos, mga ginigiliw, ay hindi niya po tinitignan ang estado natin sa buhay sa kanyang pagpili sa kanyang mga lingkod. Hindi niya tinitignan kung ikaw ay mayaman, hindi niya tinitignan kung ikaw ay matalino, mataas ang pinag-aralan, mahirap, walang pinag-aralan, galing ka man sa Bible School, hindi ka man galing sa Bible School, hindi po yun ang standard, hindi po yun ang soberenya ng pagpili ng Diyos. Hindi dahil galing ka na sa Bible School, nag-aral ka na ng pagka-Diyos ng Diyos, teolohiya ay pinili ka na ng Diyos upang ipakilala niya ang kanyang sarili, mga ginigiliw. Makikita po natin dito na, na yung pagpili ng Diyos ay ayon sa kanyang pasya, mga ginigiliw, ayon sa kanyang grasya at awa, mga ginigiliw. Ito po ay kwento ng isang uh, babae, isang hentil, uh, Samaritan woman, no? Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong uh, uh, sabihin sa inyo kung ano po ang ibig sabihin kung bakit siya tinawag na Samaritan woman. Meron ding sinabi na Good Samaritan, di ba? Kung, kung bakit po sila tinawag na Samaritan or Samaritana or Samaritano, dahil sila ay nakatira sa isang bundok na ipinangalan kay Sumer, na binili ni Sumer ang bundok na ito. Kaya yung bundok na yon parang naging lugar na yon ng mga tao na unbeliever sa panahon natin o ang mga hentil na may meron na silang, hindi na sila pure na Hudyo, meron ng uh, magkakaibang lahi na yung nag-aasawa doon, pero meron pa rin sila yung, andun pa rin, nananalaytay pa rin yung dugo ng pagiging Hudyo sa kanila, katulad ng babaeng ito na sumalok ng tubig. Yung babaeng ito na pumunta sa Sa isang balon, mga ginigiliw, upang sumalok ng tubig, mga ginigiliw, ito po ay isang babaeng makasalanan. No? Isang makasalanan, nagkaroon na siya ng limang asawa, apat na asawa, at yung kanyang kinakasama ay hindi pa niya asawa. So, nasa kanya talaga yung, yung kasalanan, mga ginigiliw. Makikita natin dito na hindi pinili ng ating Panginoong Hesukristo kung paano niya ipinakilala ang kanyang pagka-Diyos, ang kanyang sarili sa isang babae na siya'y umaamin na siya ay makasalanan. Na siya ay makasalanan. So sa kanilang, sa pag-iigib ng babaeng ito, mga ginigiliw, no? Ah, lumapit po ang ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay matatagpuan po sa John four, no? Ang sabi niya po dito sa one four, no? Dumating siya, four five, dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Dahil napagod si Jesus sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon. Halos katanghalian na noon. May isang Samaritanang dumating upang umigib at sinabi ni Jesus sa kanya, "Maari bang makiinom?" Wala noon ang kanyang mga alagad dahil sila'y bumibili ng pagkain sa bayan. Sinabi sa kanya ng babae, "Ikaw ay Hudyo at Samaritana naman ako. Bakit ka humihingi sa akin ng inumin?" Sinabi niya yon sapagkat hindi nakikihalubilo ang mga Hudyo sa mga Samaritana. So ang ating Panginoong Hesukristo, siya ay may lahing Hudyo, no? Hindi kasi pwedeng makihalubilo ang mga Hudyo sa mga Samaritano, sa mga Hentil, no? Hindi sila, kahit yung pinag-inuman nila ng baso, yung tubig, hindi nila pwedeng pag-inuman yon. Meron silang uh, talagang private na, na sila lang talaga ang pwedeng gumamit, no? Tayo rin, we are Gentiles, no? Nag, tayo rin ay isang Hentil na katulad din ng babaeng ito na Hudyo, mga ginigiliw. So, they are being rejected, no? Sa panahon natin ngayon, we, uh, Parang hindi ka katanggap-tanggap, no? Kasi sa mga taong tumitingin sa kanilang sarili na sila ay matuwid, na sila ay holy, na sila ay banal, hindi ka na nakakaabot sa kanilang pamantayan dahil masyadong mataas yung pagtingin nila sa kanilang sarili. May mga ganitong pastor, may mga ganitong pare na masyado ng banal ang pagtingin nila sa kanilang sarili. Katulad din ng mga Hudyong ito. Pero sa, sa lugar ng ating Panginoong Hesukristo, hindi niya pinipili kung sino yung mga lumalapit sa kanya. Yung mga may sakit na ketong, anuman ang estado mo sa buhay, mahirap, mayaman, walang pinag-aralan, you are very much welcome, no? Nakabukas ang kanyang mga kamay upang tayo ay kupkupin ng ating Panginoong Hesukristo. May sakit ka man na nakakadiri, hindi pinili ng ating Panginoong Hesukristo kung sino ang kanyang minahal at niyakap, mga ginigiliw. Kaya ipinakita, ipinaranas ng ating Panginoong Hesukristo ang tunay na pagmamahal na galing sa Diyos. Na minahal niya yung babaeng ito na, na ang tingin niya sa kanyang uh, sarili ay hindi siya karapat-dapat na, na, maki, na lumapit sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, no? Kaya dito sa kanilang pag-uusap, mga ginigiliw, kung alam mo lamang ang kaloob ng Diyos at kung sino ang humihingi sa iyo ng inumin, ikaw ang hihingi sa Kanya at bibigyan ka niya ng tubig na nagbibigay buhay. Na kapag hihingi daw tayo sa ating Panginoong Hesukristo, bibigyan daw niya tayo ng tubig na nagbibigay buhay, mga ginigiliw. Opo, yun din ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, na sino mang kakain ng aking laman at sasampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Sa buhay ng babaeng ito na nagkaroon siya ng maraming relasyon, nagkaroon siya ng maraming asawa, tapos yung kinakasama na naman niya, hindi na naman niya asawa, mga ginigiliw. Pero dito, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, sinabi niya yung pagkatao ng babaeng ito. Sinabi niya na totoo yung sinabi mo na wala ka pang asawa. Pero nagkaroon ka na ng apat na isa, asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa, sabi niya. So, inexpose siya ng ating Panginoong Hesukristo yung kasalanan na ginagawa ng babaeng ito, mga ginigiliw.
Diba? Kaya ang babaeng ito, hindi man lang niya sinabi na uh, walang katotohanan yan. Paano mo nalaman? Ngayon lang tayo nagkita. Magre-reason out sana yung babaeng ito, pero tinanggap niya yung, yung pagtutuwid, yung sinabi ng ating Panginoong Kristo patungkol sa kanyang nakaraan, mga ginigiliw. So makikita natin dito yung soberanya ng pagpili ng ating Panginoon sa kanyang mga lingkod, mga ginigiliw. Kaya't nung ipinakilala ng ating Panginoong Kristo na siya ang tubig na nagbibigay buhay, mga ginigiliw. Kaya sinabi ko po sa inyo kanina, mga ginigiliw, no? Mga ginigiliw, na nung nakilala ng babaeng ito ang tubig na nagbibigay buhay, mga ginigiliw. Do you think na kung ano yung buhay niya noon, yung kanyang nakaraan, ganun pa rin ba yung buhay niya hanggang ngayon? Hindi ba nagbago yung kanyang pamumuhay? Di ba? Kaya hindi pinipili ng ating Panginoong Jesucristo kung sino yung pinipili niya na lingkod niya. Mga ginigiliw. Hindi lang yung mga galing sa Bible school. Hindi lang yung mga nag-aral ng teolohiya, yung matataas na pinag-aralan, Doctor of Doctor of Theology, Masters of Theology, mga ginigiliw. Kasi may mga nakapag-aral ng matataas na, na teolohiya, mga ginigiliw. Yung mga nag-aral lang sa uh, U E na pastor, uh, yung mga nag-aral lang sa U E, ayaw, ayaw nga nilang tawagin na pastor eh. Yung mga nag-aral sa U E eh. Oo, hindi sa University of, East, of the East, ah, University of Experience. Ayaw nilang tawagin. Katulad ko, galing ako sa U E. Hindi ako galing sa, sa Bible School. Nanggaling po ako sa U E, University of Experience. And yun, yung experience na yun, yun yung experience sa pakikipagtagpo sa ating Panginoong Jesucristo. Encounter with the Lord. University of Encounter with the Lord Jesus Christ. Walang silbi yung pinag-aralan mo sa teolohiya, sa pagka-Diyos ng Diyos, kung wala kang uh, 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 pakikipagtagpo sa ating Panginoon. Wala kang experience sa ating Panginoong Jesucristo. Nagtuturo ka lang ayon sa iyong head knowledge lang sineshare mo. Mga kinigiliw. Opo. Kaya nga yung nag-aral ng pagka-Diyos ng Diyos eh. Yung nag-aral ng pagka-Diyos ng Diyos, sila mismo ang nagpapako sa Kanya. Sila, sila ang nag-udyok. Lahat na lang ng amin nga kagurad ng tao, papatay yan. Puro patay ang sinasabi nila, mga pare. Oo, kung sino pa yung, yung kinikilala ng Diyos na bayan niya, sila pa ang mamamatay tao ng bayang Israel. Mga ginigiliw. Opo. Pero dito, Makikita natin yung pagpapakilala ng Diyos ng kanyang sarili sa isang hamak na babae. Anong tawag mo doon kung naging apat na yung asawa mo? Di ba? Tapos, meron ka na namang isa. Anong tawag mo doon sa isang babae na yon? Di ba? Parang babaeng mababa ng lipad, di ba? Ganun na, sobrang makasalanan na. Pero ipinakilala ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang pagkadiyos sa babaeng ito, mga ginigiliw. Kaya, alam nyo, kung nung nakilala ng babaeng ito ang ating Panginoong Hesukristo, nung ipinakilala ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang pagiging Mesaya, ang kanyang pagiging Kristo, tagapagligtas, mga ginigiliw. Do you think na ganun pa rin yung pamumuhay ng babaeng ito? Nung nakilala niya ang Panginoong Hesukristo, nagdagdag na, na, na naman ba siya ng lalaki sa kanyang buhay? Dagdagan ko pa ng sampo. Ganun ba siya, mga ginigiliw? Alam nyo, nung nakilala ng babaeng ito ang ating Panginoong Hesukristo, nagbago ang kanyang prinsipyo sa buhay. Nagbago ang kanyang pamamaraan ng kanyang pamumuhay. Naniniwala ako na ang babaeng Samaritana ito ay naging lingkod ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Naging lingkod po siya ng ating Panginoong Hesukristo. Nagbago na ang kanyang buhay. Kaya sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, umuwi ka na at tawagin mo ang iyong asawa. Wala po akong asawa, sabi niya. Yun ay pag-amin ng parang ayaw pa rin niyang aminin noon na, na wala siyang ginagawang kasalanan. Tamang sinabi mo na wala kang asawa pero nagkaroon ka na ng apat na asawa. So nung na-expose yung kasalanan na yun, mga ginigiliw, tinanggap ng babaeng ito ang pagtutuwid ng Panginoon sa kanyang buhay. Hindi niya nag-reason out. Ay, wala, paano mo ako nakilala? Hindi po niya sinabi. Oh. Tinanggap niya yung pagtutuwid na yon, yung correction na yon na ibinigay sa kanya ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Alam mo, pag nakilala mo ang ating Panginoong Hesukristo, pag nagkaroon ka na, ipinakilala na niya ang kanyang sarili sa'yo, magbabago ang prinsipyo mo sa buhay. Babaguhin ka ng salita. Wala nang ibang makakapagbago sa isang tao kundi ang salita lamang ng Panginoon. Ito lamang ang makakapagbago sa ating buhay, mga ginigiliw. Magbabago yung Yung prinsipyo mo, magbabago yung karakter mo, yung ugali mo. Opo, babaguhin ka ng salita ng Panginoon. Kaya yun ang unang itinuro ng ating Panginoong Hesukristo, yung mapagpala eh. Yung Beatitudes, di ba? Yun ang magbabago sa atin, yung salita ng Panginoon. Kaya nga, nung, nung, kaya nga yun ang sinasabi ko po, ano ang ginawa mo nung nakilala mo ang ating Panginoong Hesukristo, nung nagpakilala siya sa'yo? Nabago ba ang buhay mo? Nagkaroon ba ng pagbabago yung prinsipyo natin, yung pag-uugali natin? Opo. Sana yung dating pagkatao natin, hindi na po tayo ganon. Diba? Tanggalin na natin yung mga old self natin, yung dating ugali natin. Opo. Opo. Hmm. Yung kung nakilala mo na, nagpapatuloy ka sa paglilingkod. Diba? Opo. Kahit saang lugar ka pupunta, may mga pagsubok sa buhay mo, pero nakatayo ka pa rin sa, sa pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Opo. Kaya, nine years, hindi ko alam kung sampung taon na, nine years na po. Hindi nagbago yung, yung puso ko at puso naming mag-asawa na sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Opo. Na sumunod. Kaya nga, kahit sa pananalita, may mga pagkakataon na nagkakasala tayo, pero itinutuwid tayo ng Panginoon, nagkakaroon tayo ng conviction, Lord, sorry na nasabi ko po ito, yung mga ganun po. Pero kung ganun pa rin yung direksyon ng buhay mo, hindi nagbabago, ang unang babaguhin ng Panginoon yan yung karakter mo. Makikita yan mismo sa loob ng pamamahay mo. Makikita yan. Mag, magbubunga yung pagkakilala mo sa ating Panginoong Hesukristo. Yung pakikisalamuha mo sa kapwa mo, yung, yung, yung pamama, pamumuhay mo, magbabago po ang lahat. Opo. Ganun po. Kaya nga, huwag niyong sabihin na andyan lang kami sa loob ng bahay. Opo. Alam mo, pag nakilala mo ang Panginoon, lahat ng isip mo, siya palagi ang laman ng utak at isip at puso mo. Walang araw, mani, mula nung nakilala ko ang Panginoong Hesukristo, hindi ko lang, hindi lang sa pagkakilala natin na parang genie lang na nagbibigay. Hindi po. Hindi po yun ang pagpapakilala sa ating Panginoong Hesukristo na sumunod ka sa akin, payayamanin kita. Hindi po yun ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo.
Anong pagpapakilala ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang sarili? Nung sinabi niya, ang sino mang nagnanais na sumunod sa akin, o kung gusto mong sumunod sa akin, ibenta mo ang lahat ng iyong ari-arian. Yun ang sinabi niya. Ipamigay mo sa mahihirap. Hindi niya sinabi na ipamigay mo sa mga kamag-anak mo, sa mga taong nakapagbabalik sa'yo. Hindi po yun ang sinabi ng ating Panginoong Jesus, Jesucristo. Ipamigay mo sa mga mahihirap at sumunod ka sa akin. Yun ang sinabi niya. Pero mali ang pagsunod na ginagawa ng tao. Gusto nilang sumunod sa ating Panginoong Jesucristo dahil gusto lang nila yung kanyang pagpapala. Opo. Alam mo kung tama yung pagsunod mo sa ating Panginoong Jesucristo, inuulit ko po ito. Binigyan kami ng Diyos ng napakagandang trabaho. Sa loob ka lang ng bahay. Yung trabaho ko, nagtrabaho lang ako ng tatlong buwan. Pero hindi straight yun. Kahit nagtratrabaho ko, naglilingkod ako, nagsishare pa rin ako sa salita ng Panginoon. Yung trabaho ko na marketing ng Pedeco, kung saan-saan lugar ako, pinapakilala ko pa rin ang salita ng Panginoon, ang ating Panginoong Jesucristo. Nagmamarket ako, minamarket ko rin yung salita ng Panginoon. Oh, anong ginagawa ko ngayon? Nakaupo lang ako. Pinapadalhan lang ako ng C E O ko ng pera ko. Oh, naglilingkod lang. Nakaupo lang ako. Pinapadala na lang ng C E O yung binibigay niya sa akin na pera ko. Mga ginigiliw. Ganun po kapag tama at tapat yung paglilingkod mo sa Panginoon. Hindi mo kailangan gugulin mo lahat yung oras mo sa paglilingkod sa Panginoon, sa, sa pagtratrabaho, mga ginigiliw. Alam mo kung nakapokus ka na sa trabaho mo, ibig sabihin hindi yan binigay ng Panginoon na trabaho para sa'yo. Ang trabaho na binigay sa atin ng Panginoon, hindi ka napapagod. Yun ang sinabi niya sa, sa Proverbs, di ba? Oo. Alam mo yung, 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 yung hindi tama ang pagsunod niya sa ating Panginoong Jesucristo? Opo, hindi siya napupuyat, hindi siya napapagod. Yun ang sinabi niya. Opo, nakakatulog ka ng mahimbing. Opo, ganun po. Hmm, yun ang sinabi ng ating Panginoon. Hindi masamang magtrabaho. Pero kung nakapokus ka na sa trabaho mo, ibang usapan na yun. Opo. Kaya nga sinabi ko rin, hindi lahat ng pagpapala ay galing sa Diyos.
Hindi lahat ng natatanggap natin na pagpapala ay galing sa Diyos. Kung yung pagpapala na yon ay hindi yun bunga ng pagsunod natin sa ating Panginoong Hesukristo, galing yan sa demonyo. Dahil ang demonyo kaya din niyang magbigay. Yun ang sinabi niya mismo sa ating Panginoong Hesukristo. That is the claim of the demon. Yun ang sinabi niya sa ating Panginoong Hesukristo sa ilang. Di ba? Sambahin mo lang ako, sa'yo ang kara- lahat ng kaharian nito. Yung tatlong bagay na inoffer ni Satanas sa ating Panginoong Hesukristo. forty days! Apat na pong araw na, na, na talagang binantayan niya ang ating Panginoong Hesukristo. Inoffer niya yung tatlong bagay na ito. Kayamanan, uh, prestige, pagkain. Yun ang tatlong bagay na inalok ng dyablo sa ating Panginoong Hesukristo ng forty days na hindi kumain ng ating Panginoong Hesukristo sa ilang. Opo. Bakit yun ang claim ni Satanas? Na sa akin ang kaharian na ito, eh, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Alam niyo kung bakit yun ang claim ni Satan? Kasi nagtagumpay siya kay Eve. Nagtagumpay siya kay Eva. Nagtagumpay siya. Kaya yun ang claim ni Satanas. Mga ginigiliw, na hanggang ngayon, kapag sumusunod ka sa kagustuhan ng kaaway, ng dyablo, ibig sabihin, mga ginigiliw, tagasunod ka ni Satanas, hindi ka tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Opo. Pero gustong ibalik yung design ng Diyos, gusto niyang ibalik yung original design of God. Diba inuulit ko na tayo ay kanyang mga kawangis. Gusto niyang ibalik yon nung nagkatawang-tao ang kanyang espiritu sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Opo. Kaya naibalik, gusto na niyang ibalik kasi alam niyo kasi kung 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 alam niyo kung alam niyo kung yung sinabi ni Satan na sa akin ang lahat ng ito, perpekto ang pagkagawa ng mundo, mga ginigiliw, pero nasira dahil sa kasalanan. Kung wala sanang kasalanan, mga ginigiliw, yung lugar na tinitirhan natin, parang lugar pa rin sana ng Eden ito. Parang lugar pa rin na walang polusyon, wala. Walang namamatay, puro pag-ibig lang ang meron, mga ginigiliw. Pero dahil sa kasalanan ng tao, mga ginigiliw, kaya't nagkaroon ng destruction, nagkaroon ng kasiraan ng mundo na nilikha ng Diyos dahil sa kasalanan. Kaya yun ang claim ni Satan, mga ginigiliw.
Opo. Kaya dito, no? Ano ang gagawin natin? Opo. Ano ang ginawa natin nung nakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo? Opo. Nagbubunga ba ito? Nagbubunga ba ng, ng mabubuting bagay yung ginagawa natin nung nakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo? Bakit hindi lumalabas? Di ba? Alam mo, lalabas yan na kusa, magpapakita yan yung bunga ng pagsunod mo sa ating Panginoong Hesukristo. Katulad ng babaeng ito, her life will never be the same again. Hindi na siya katulad noon na, nag, na nagdagdag pa siya ng asawa. Naniniwala ko ng babaeng ito, naging alagad din siya ng ating Panginoong Hesukristo, naging tagasunod na siya ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi na niya tinignan yung kanyang nakaraan, mga ginigiliw, kundi ang tinitignan na niya ang ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Sana ganun po tayo, mga ginigiliw. Opo. Kaya nga sinabi ko, paulit-ulit kong sinasabi na hindi tinitignan ng Diyos yung bulok natin kahapon. Ang tinitignan niya, yung hangarin natin na magbago at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Yun po. Yun ang kagustuhan at kalooban ng Diyos sa atin, mga ginigiliw. Baguhin na natin yung, yung maling sistema na, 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 na meron sa atin. Opo, sundin natin kung ano yung sinasabi sa atin ng ating Panginoon, yung kalooban ng Diyos sa atin, mga ginigiliw. Kaya nga sabi ko, nung nakilala mo ang Panginoon, ano ang buhay mo ngayon? Diba? Nagbago yang ba yung prinsipyo mo, yung karakter mo? Diba? Nagbago ba? Or ganun ka pa rin dati? Opo. Yung pag-uugali mo nun, yung karakter mo nun, hanggang ngayon ganun ka pa rin. Ibig sabihin, mali ang pagkakilala mo sa Panginoon. Tinitignan mo lang siya na blesser. Hindi mo siya tinitignan na siya ay isang judge din, mga ginigiliw. Po. Titignan din natin ang ating Panginoong Hesukristo na siya ay hukom. Hindi lang yung, yung blessing ang titignan natin sa Kanya. Opo. Ganun ang tao ngayon. Marami ang sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo because they want His blessing. Gusto lang nila yung pagpapala. Pero ayaw nila sa Kanya. Po. Hindi po yun. Hindi po yun. Alam niyo kung ano ang tunay na kayamanan?
Sino ang tunay na kayamanan, mga ginigiliw? Ang tunay na kayamanan ay walang iba kundi ang kanyang salita. Ang tunay na kayamanan ay yung mga leader na ibinigay sa inyo ng Panginoon. Dahil sila ang ginagamit ng Diyos na nagbibigay ng katotohanan patungkol sa kanyang salita. Hindi naman tatayo ang Panginoong Hesukristo sa harapan mo. Ako, ganito ang gawin mo ah, gagawa ka ng mabuti. Ginagamit niya ang kanyang mga pastor, yung kanyang mga lingkod, mga ginigiliw, para sabihin niya yung mensahe sa atin. Sila yung kapang, sila yung, yung, yung kayamanan natin. Di ba yung mga pastor natin, yung mga leader natin, sila yung kayamanan natin na ibinigay sa atin ng Diyos upang sabihin nila yung katotohanan, yung kaligtasan. Di ba? Temporal lang yung mga bagay na, na nandito sa lupa. Bakit nga, Pastor? Bakit?